Nakakabudol yung title ng bill, Preventing Teenage Pregnancy. Meron pa bang grupo ng tao dito sa mundo na ayaw <laughs> itong ah, titulo na ito, i-prevent natin yung teenage ah, pregnancy?
Mhm. Mhm.
Pero pag binasa mo yung buong bill, di ba?
Hmm.
And ah, sabi nga nila, the devil is in the ah, detail.
Details, hmm.
Importante yung konsultasyon eh. Yan, yan yung part ng ah, binabanggit natin na legislative mill.
Mhm.
And uh, nagugulat tayo doon sa magnitude of uh, concerned citizens, concerned mothers, concerned schools, private schools, public schools, teachers.
Mhm.
Nakakagimbal yung mga valid concerns ng uh, iba't ibang grupo na ito na ito ay radical, ito ay inappropriate at damaging to uh, children yung mga provision. Kasi nakakapangamba po, no? Um, gaya nung SOGIE, again, let me go back dun sa SOGIE issues before, no? Sige, anti-discrimination, pero parang prelude to same-sex marriage. Ito, parang prelude din to abortion. Yung mga sinasite mismo ng DepEd dito sa mga guidelines na na pinupush nila ay nanggagaling sa isang grupo na ang adbokasiya ay i-legalize ang abortion. So, tingnan natin sino ba yung mga nagtutulak nito. Sino-sino ba yung nagtutulak nito? Anong grupo ba yung ah, nagtutulak nito?